Yun, security guard.
Ay, oo. Bago yun.
Ganda ng cutex niya.
Oo. Sa akin yun.
Asan yun?
Bakit mo tinanong mo sa kanya?
Nakita ko sa kanya nung bumili siya dito sa akin.
Tapos, anong tawag mo?
Sabi ko, sino sa'yo?
Ako nag-design yun. Sabi ko, designan kaya natin yung ano mo kasi sabi niya, naputol.
Napunggok ko yun. Ang kintab ng ulo ni Bebe. <laughs> Naging ano siya dito.
Naging active. Putol to, no?
Mm-mm.
Ang akin, makapal naman tong sa'yo, manip. Palinis, palinis ba yun si ano?
Ewan ko dun. Patry daw niya manghingi ng pera.
Siya pa, mawalan. Diba? Si Jing.
Mm.
Dalawa nagtitinda doon. Una at saka pangalawa.
Yung dito banda sa may ano,
Hmm?
yung mahaba ang buhok ata, no, na medyo matangkad, mataba. Malaki din ang ano.
Dito banda sa may... Dalawa kasi sila eh.
Dito banda sa may nagtitinda ng mais.
Mais.
Tapat ng bilihan mismo ng mga isda.
Hmm.
Tapat lang ng kalye.
Mm-mm. Yung papunta kay ano, doon sa taas, sa anong ano yun, store? Kasi dalawa sila eh.
Donkey.
Oo, Donkey. Yun ba yun?
Mm. Mm.
Oo nga, yun, sakto yun yung binilhan ko. Sabi niya, ang sarap naman ng laing na to.
Nakalagay lang sa lamesa.
Mas friendship.
Oo! Kinakain ko na. Tinira ko. Para sa'yo. Pinapababa ko si Prince, pinapapakuha ko sa kanya. Hindi pa ako makatapos eh kasi nagpapalinis pa ang kuko. Sige na. Pakuha mo na kay Prince. Saglit, tinawagan ko na si Prince eh. Sige na, babay na.
Ganda naman ng pangalan niya, Jing.
Lahat yan, huwag na pangalan sa Frederick.
Ha?
Pangalan.
Ang asawa mo, yung nagpapangalan?
Oo.
Ano yan? Gel?
Hindi, ano lang yan. Natural lang yan.
Ang bango na mo, ma'am. Pareho tayo may regla pero hindi malakas yung akin.
Mag-isang linggo na sa Sabado, te. 7 buwan, may eh. 7 buwan ako hindi dinadatnan.
Okay lang yan. Buti lumabas ng ano. Hindi ka naman ano, di ba?
May PCOS ako.
Eh, ganun talaga tayo pag may PCOS.
Pero hindi ako nagpipils, ah. Napanood mo yung ano, Linglang?
Ayaw ko na doon. Nainis na ako.
Napatay pala si ano, Si asawa ni Alex.
Si Sebia.
Pinatay niya.
Ni Alex.
Tinulak niya sa Terrace.
Tapos yung bakit nandun? Bakit nandun si Alex? Si Alex ang, ay si Victor ang ano, ano.
Victor! Pumunta nga siya kasi di ba tawag na tawag si Sylvia sa kanya. Ay wala na, nagawa na ng paraan ni Alex. Siya ang pinagbintangan. Saka siya ang nakita ng yaya doon na sa terrace. Isang gabi, dalawang gabi ka na hinahantay ni Ate.
Oo, sabi ko magagalit na yun si Jing sa akin.
Eh, nakaraan na sama mo nag-reply. Sabi niya tulog na si Marisa.
Eh, iba yung tulog ko yun. Pag hindi tulog, siya magre-reply.
Eh, hindi na yun. Sabi ko nakalabas ng anak eh.
Ganda na mukha mo, Camila.
Product ni Mayan yan.
Oh. Product ni Mian.
Next ako.
Oh!
Next daw siya.
Bakit tayo naantay?
Dahil,
Magpapatapon ka ba?
Rico.
Hindi lang, Jing.
Magtatapon ako sa bahay.
Ano na lang, yung mga bata. Papalinis ka?
Gusto rin ng
Shit. Okay.
Papalit si sana sa Marta. Oh. Dumating siya dito.
Oh.
Sabi niya, magkano palinis ko? Sabi ko,
Ta, kuha, oy.
Sabi ko, kuha.
Sarap.
Hapon?
Kasama pa si Chloe. Oo, oh, sinama ni Joe.
Binigyan ko yan siya ng ano si Chloe, dalawang swimsuit.
Siya nang libre.
Hindi siya nakita sa
Siya naglibre. Hindi siya daw napunta siya. Siya naglibre kay ano, kay Chloe.
Na? Ay, Prince, oh.
Ano?
Diyan ka na lang bumili. Ng ano, bikat at saka ano.
Yan ang gel, ha.
Nalabas na yung kulay ng buhok ko.
Grabe.
Parang na pumasok. Parang gusto ko January na pumasok.
Woo!
Ah.
Ito yung perfect na pagkakuha.
Sabi ko, gulatin ko boss January bukas. Tapos gugulatin kay Huwag ka na pumasok forever.
And then, dahanin lang natin. Kasi ano, ang kapal.
Ba't ka
Sarap pa ba price ko?
<sighs> Pero mas gusto ko price ng McDo kaysa sa Jollibee.
Grabe.
Minsan naman sa Jollibee, nagugustuhan ko lang siya pag yung talagang bagong ahon sa luto.
Ang laki.
Sa luto.
Pero yung ano, laps na.
Ay, pangit na eh.
Oo, okay. Ayoko.
Kasi ang ano kasi,
Parang siyang kamote.
Ang laki.
ang price kasi kapag kaahon sa ano, wala pang 1 minute dapat maubos na yun. Yun ang ano ng Jollibee.
Yung masarap. Yung ano, yung French fries.
Kaya hindi pa pwedeng ilagay sa warmer, hindi kagad maano.
No. Nakuha talaga ako sa French fries.
Laps na yon. Dapat nga hindi na nila sinaserve yun eh, pag ganun eh.
Kasi hindi siya na siya masarap, hindi na siya crispy.
Oo.
Talaga siya?
Prince Toby. Yung Toby niya, Thoby.
Ah, Prince Toby.
Yung Prince na Frinz. Eh, may gumaya.
Tanggal lang yung dalawang S.
Ilang, ano,
Yung, ano, yung sabi kasi ni Frederick, gusto niya unique. O, di unique.
Dapat hindi ko na lang lagyan si Yuan ng Prince. Ay, ng Prince. Hindi naman natatawag na Prince.
Yuhan lang.
Yuan.
Yuan.
Alam mo, mas nauuna yung Prince bago yung Yuan. Pero Yuan yung ano.
Eh, ikaw naman kasi yung nagpangalan eh. Ikaw naman kasi yung nag, ano.
Lagi ko sinatawag. Ano ba yun? Dapat ko ng pangalan dapat ni Yuan.
Huh?
Yuan Chase. Dapat yun. Pangalan nun. Ayaw ni Mario ng Chase.
Alin?
Tuloy yung Toby kasi naman. Oh my God.
Ano yun? Haba na ng buhok ko.
Ow!
Yan.
Haba na ng buhok. Tatamad ko lang natin pumasok.
Mm.
Libra, October siya.
Niya, sabi niya, ma, nagpagupit ka.
Kumikit din ba kami? Nag-twinning sila ng anak ko.
Ha?
Ba, nag-twinning sila ng anak ko? Di ba bagong gupit din?
Siguro.
Ah, bakit?
Anong araw ba?
31.
31 talaga.
Oh, next month na kayo, Beshi.
Sali ka rin, te.
31?
Oo.
Sali mo na lang ako.
Sali ko, change gift tayo.
Kasi, Oo, maganda gamit.
Pero gamit yun, te.
Dapat nga wishlist eh. Ayaw nyo ng wishlist?
Hindi, wag na mag-wishlist.
Doon nga lang doon maghanap, no?
Pwede din naman.
Ang wishlist ko, ano?
Yan, matagal kasi nagpapalinis.
Ang lalaki.
Yan, kasi nababara na yun.
Parang gusto mong kagatin yung ano ng asawa mo eh.
Ano? Ang bastos mo!
Mahilig ka ba kumagat, Jeng?
Parang mahilig ako kumagat.
Kamay, gago.
Dito mahilig si Jeng kasi dalawa lang yung anak.
Chat mo kasi kita. Makagat daw mamaya sa
Jeng, totoo ba yan, Jeng? Kung dalawa lang yung anak.
Ah? Ito?
Ano sa mga parang ano sa mga
Ubos na ng mga yung toner ko. Mag-utang na ako kay may ano, toner.
Kasi makinis naman ang mukha mo. Ako nagtigyawat eh.
Ako nagto-toner ako, pero, ay, hindi pala ako nagto-toner. Ano lang ako, serum. Pero vitamins siya.
Ano ba yung kay Mean?
Garnier.
Hindi ako yan dyan. Nagganyan ako dati. Naglabasan tigyawat.
Magandang ano, Serum ni ano, ni ano.
Bumili lang ako ngayon ng sabon. Sabon lang na ano, yung Kojic.
Hindi, paggising mo sa umaga, ang lambot ang mukha mo. Kahit nakailamos ka. Kaso, mahal kasi. Kaya hindi na ako Hindi na Oo, kumuha ako kay may ano eh.
Alin, serum? Ba't nag-try ka ba? Serum? Magkano ba yun?
295. Kaya, kaya inano ko na lang.
Yung serum na ginagamit ko, ano, Vitamin C.
Toner lang kaya sabon.
Pero ano, nakikigamit lang ako kay Prince.
Alin? Lang ako. Tapos pag ilang
Sabi nga ni Mian, baka daw ako na lang makaubos ng paninda.
<laughs> Bakit marami pa Marami pa natitira.
Wala na ang buhay. Sabi ko sa'yo, hindi na ako magsisend.
Sabi mo sa kanya, Sabi sa kanya, gusto mo maubos yan.
Toner na lang sa ano, sabon.
Pamigay mo.
<laughs> Toner na lang sa sabon. Ang sabon na yun, na ano ko lang, inuunti-unti ko lang.
Ah, nagtigyawat. Kojic-kojic na lang muna.
Kasi yung ano ko, hindi naman kailangan na ng ano ng mukha ko. Kasi hindi naman ako pagyawatin.
Kasi pages kasi, ano eh, titigil. Ay ga, pagising mo, parang na pala yung
Oo.
Anay mo?
Parehas.
Yung pinsan ko. Ngayon, wala silang resibo para kuwari, may yung dinideliver na work.
May twist yan.
Maganda yun eh. Minsan yan, paulit-ulit ang buhok ko.
Kaya nga ilang beses ako bumili nito eh. Kasi kung maubos na, ay madali lang to maubos.
Kung ano una
Nakita ko lang to sa pangalan nito.
Ano yung naputol.
Wala naman. Papasok na ako.
Doon ka magpapalinis? Doon ka na magpapalinis?
Kasi labas na labas yun.
Dito lang sa ano.
Diyan pwede naman sa
Yung ano lang sa kamay ko eh. Pwede ba yung cutex sa ano? Sa gel?
Meron na akong ganito sa gel.
Para kahit maghugas ako eh.
Oo, ganda na.
Kaya nga ako, ano eh,
Gusto ko nga matikman yung Macau na yan.
Ako nga, Macau lang, ano eh, Macau lang may magregalo.
<laughs> Ano yung Macau? Ano?
Milk tea nga.
Masarap yan.
Meron akong ano eh, less one.
Ang ganda, no?
Silang araw.